Diwata, ang sarap mo!
Napakis ako.
Ay, pakita, pakita.
Kamusta mga pis? Kami nandito na naman at nag-aabang papunta na kay Diwata para sa overload. Diwata, masarap ka ba daw? Sabi ng isa namin kasama dito. Ito.
No!
Kung may diwata, may bathala.
Mga pis, nandito na kami ngayon sa biyahe na kami.
Dapat sana nadala namin kahit bandera o kahit anong saranggola. Buti mga pis at nakapag-ayos-ayos. Ngayon lang uli ako nakapagdamit ng may kulay. Lagi tayo nakaputi eh. Oh. Yan yung tawag dyan eh, reclamation, di ba?
Bawal daw yan,
Dito kami nagpalipad ng ano eh.
Peace, makaka 5 points na ako.
Ay, magsisirain na namang relasyon to. No! So mga pis, nakalibre kami ng merienda dito oh, sa MOA.
Sana all.
Pila tropa oh. <laughs> Peace, puta, naisip natin pumasok. Nakalibre tayo ng merienda. <laughs> Ayan po mga pis oh. Ay, thank you po.
Naka-iPhone pa sila, naka-iPhone. Picture ko.
Yun. Nakalibre ng kain. Sasali pa tayo sa mga games dito mga pis.
There you go. Ito na. Let's get
Yeah! <laughs> Nakalibre ng ano, merienda.
Ay, 10 balls lang po yung pwedeng kuhanin dito and 6 po yung dapat na ma-shoot for minor prize.
Okay.
8 for major prize. Stop lang po. Okay.
Hindi mo papasukin.
Ay, grabe si Kuya Jay.
Oh, sintado! Shooter!
Hoy! Ano ilan? Pumasok.
7.
Galingan nyo, may t-shirt na makukuha.
Wala, 4 lang.
Galingan nyo, galingan nyo, huwag kayong madali. Ayun oh, t-shirt oh. Dito nga pala tayo sa Pinoy Music. Yun, isa. Dahan-dahan, please.
Ang haba ng galamay eh.
Kailangan makawalo.
7.
Sige, isa mo.
8.
Yay!
9.
Yun.
10.
Si Peace Justin, mga peace, nanalo sa color game, no?
Nanalo na
Color game kami, mga peace. White! Hoy! White! White! <laughs> Panalo, tropa. No! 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 No!
100 po ata.
Picture na, picture na mo.
Na naman. Tama na.
Pag pa picture kami lahat. Siyempre mga peace, ang playground ng tropa, Decathlon. <laughs> Oh, kala mo talagang bibili eh, no? Yan. Dito kami lagi natambay yung mga peace dito sa Decathlon sa MOA. Naglalaro, kung ano, nanggugulo. So mga peace, at papahinga muna ang tropa at napagod dito sa tent ng tropa, oh. Ayan. Oh. Sige peace, ano, kape muna, kape, kape. <laughs> Nag-aagaw pa yung dalawa. <laughs> Oh, sparring ng dalawa, oh. <laughs> Ay, walang mukha. Tama na, tama. Ayan, at papunta na tayo kay Diwata. Diwata Pares.
Sana all.
Yun. Sinusuportahan namin mga pis yung mga nasigaw dito.
Para may kadamay sila matakot. Para may damay sila matakot, di ba?
Yan mga pis, andito na tayo kay Diwata. Pa-park lang tayo.
Kasama namin si Bathala.
Oh.
Wag!
Ngayon palang bugbugin pa kita, mas matindi pa gawin ko sa'yo yung kaganina santuan niyo, Aaron.
Wag, joke lang.
Si Diwata, kamusta?
Sa loob lang.
Ah, nasa loob.
Palabasin mo pagpunta na niya.
<laughs> Okay, at dito na tayo mga pis kay Diwata.
Ay, wala, ano, kitchen area.
Diretso mo na ko.
Ka
Bawal picture cameras.
Ganda ng parking natin.
Kasi niluluto ko yung
Let's go! Yan, dito tayo ngayon kay Diwata.
Diwata po!
<laughs> Anong orderin nyo? Ano gusto nyo?
Chicken.
Chicken.
Isang diwata!
Chicken. Chicken, hindi chicken. Ha? Mali. Chicken.
Pares. Chicken Joy! May bulalo na pala.
So, yon.
Bulalo na rin, may chicken and may chicken inasal na rin.
Ano, yun nga, apat na chicken at saka tatlong pares.
Sige po.
Pares. Oh.
Yung chicken po ba prito lahat, sir? May inasal din po ah.
Ano gusto niyo? Prito lang. Prito, prito.
Yung apat na chicken po, 560, yung tatlong bagnet po, 360, 920 lang po.
Kaya si Diwata.
Sleeping Beauty lang po.
Sleeping Beauty.
Ay, hindi, nandiyan dyan lang, may kausap.
Palabasin nyo nga
Mamaya gigising na yun. Okay, at sa wakas, nakakain na rin tayo dito kay Diwata kasama ang tropa.
Days bite.
Sige nga.
Rate 1 to 10.
Masarap pa rin yung ano, pares may bathala. Mga peace.
Sagot ka kay Peace Justin.
Ang sarap mo. Ano nga ulit pangalan ko?
So ayan mga peace, at kumpleto na tayo at kakain muna. Ano mas masarap? Yung pares dito o pares niyo na ano? Di ba tala pa rin?
Kaya batala rin.
Batala. Ay, ito na ang idol natin.
Ayan na.
Ayan po. Ay po, magandang gabi. Oh, ayan.
Ano ba, picture o magpa-vlog?
Picture at sa vlog. Konting vlog lang. Picture. Sige na, please. 1, 2, 3. Ayan.
Parking ka muna.
Thank you po.
Thank you po.
<laughs>
Diwata! Diwata! Ang sarap mo!
Okay po.
Dito na, dito na, dito na! 3 seconds mo, sakay ka lang!
<laughs> Oh.
Lakas mo, BJ!
Wala, hindi nyo na nasabi yung mga gusto nyo sabihin eh.
Busy kasi, bad trip eh.
<laughs>
Oh.
At least eh, nilabas tayo, di ba?
Minsan nga, baka,
Special. Special ang tropa at nilabas ang tropa para lang pa-picture.
imbis na ako sasapakin eh.
So, at maigi naman at nilabas tayo ni Diwata.
Sana all.
Pa-picture.
Gusto daw siya eh, magatulong pa.
<laughs>